Mala Mission Impossible ang eksena nitong si Kuya. Kahit umaandar ang truck, walang kaba niyang ninakaw ang kableng panali sa mga kargang bakal nito. Sa isa namang video, nagkakaagawan ng lona ang mga lalaking ito. Ang isa sa kanila, magnanakaw pala at sinubukan pang paluin ang driver ng truck. Sila raw pala ang jumper boys sa Road 10 sa Maynila na dumadali sa mga truck. Buti na lang, nahuli na siya. Mukhang kabisado na rin niya ang modo sa lugar.
Tinempo lang po namin na mag-stoplight. Pag nag-stoplight po, siyempre po, pila-pila na po yung mga truck na ano. Ano na po namin yung
Patong-patong ngayon na kaso ang kahaharapin niya.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.